Welcome po sa aking YouTube channel. Andito po ulit ako sa Marikina para bumalik dahil nga uh, si Avanci is kailangan ng ano, uh, ibalik dahil uh, seven days before daw po kailangan maibalik yung sasakyan sa Autodoc. Kasi yun nga po, mandatory po ni Grab yun na uh, pag may text po si Grab na kailangan uh, dalhin sa Marikina yung sasakyan, kailangan po madala natin. Ah, uh, yun nga po, ang hindi po naipasa ni Avanci nung, nung nakaraang punta ko rito is yung ceiling at saka plate, plate light po. Ayan. Uh, pupuntahan na po natin ang Autodoc. Dito na ako sa Grab, sa Autodoc. Ayan. Bumalik na ako rito kasi uh, kailangan ilagay ang plate light. Dito na ako bumili ng bumbilya ng plate light nila. Bali, uh, sa dalawang piraso, one hundred pesos. Uh, dito na lang pinakabit ko kasi kahapon, nagtry ako doon sa ano, sa kakilala ko, eh wala silang stock, kaya dito na lang. Madali lang pala yan eh, babaklasin lang. Tapos ikakabit lang yung bumbilya doon. Ayan, pag yung bumagsak yung sasakyan nyo, pwede kayo dito magpaano, magpagawa. 'Di ba kuya, may aircon din kayo dito, 'di ba?
Oo.
Nag nag-aano rin kayo dito na kayo naglilinis ng aircon, yan. Pag bumagsak yan, no? May auto shop naman. Hmm, buksan ko na? Ay, nakabukas naman pala siya. Bukas naman siya, kuya. Ano, i-break ko?
Oo.
Wala naman ako pinindot.
Wala ko.
Ay, ilaw, oo, yan. Yung kanina, oo, yan.
Hindi mo eh.
Nakabit na yung plate light. Mabilis lang ang plate light pagkabit. Ayan na, umandar na. Sa L T O, hindi yan nakita. Dito lang yan nakita. <laughs> yung, yung plate light. <laughs> Naikabit na si plate light. Yung ceiling na lang titingnan ni sir kung pasado na. Tapos yun, solved na yung problema. Karaos na sa ano, sa mandatory yan eh, mandatory. Ayan, kakabit na lang niya yung sapin. Ayan siya.
Natapos na lagyan ng uh, plate light yung aking sasakyan at nakita na rin na nalinis ko yung ano, yung ceiling niya. After nun, uh, bibigyan kayo ni Autodoc ng uh, certification na pumasa yung sasakyan. Ayan, hindi ka na mangangamba na ano na na hindi na comply yung ano, yung mandatory. Ayan, okay na siya. Kaya ayan, wala na akong ano iisipin na gagawin. Tapos na. Yan po. Thank you po sa mga nanonood at nagso-subscribe sa aking YouTube channel. Ah, shout out po kay Will J. Yara at saka kay Dong Soria sa family Soria po. Thank you po sa mga nanonood at huwag nyo rin pong kalimutan na i-subscribe at i-like ang aking videos. Thank you po.